Pero dito, wala ka nang magamit.
Aba, ba't kulang?
Si, kulang ba kulang?
Ah, hindi lang sa kami ni customer. Bakit? Bakit kulang? Aba, hulog. Ere.
Maghintay ka. Darating tayo dyan.
Si.
Bakit kung tinatapos ko pa itong kapatin dito eh.
Alas diyes pa naman. Malayo pa. Kumaligo naman to eh, ligong kabayo.
Si. Hindi kambing?
Kabayo. Wala ya. Bakit ba doon sa Family Feud, lagi may kabayo?
Kabayo lagi. <laughs> Hindi mawawala yung kabayo.
Hindi nawawala kabayo po.
Tayo talaga eh.
Ayop puti. Lagi may kabayo eh.
Lagi ba? Lagi?
Oo, pati doon sa ano, sa yung kay ano, yung kay hindi yung kay Vic Sotto, yung Bulaga, lagi may kabayo.
Taklak.
Si.
Mabili, mabenta yung kabayo.
Mabenta, mabili kabayo eh. Kahapon, mga bata, yung mga batang ano, ano, wala nga, sinagot ay kabayo rin.
Wala ka pa ano, sa gabi. Diba yung mga bata, yung cellphone, lagi yun.
Kabayo, yung nakuha, nakuha yung jackpot.
Mga dalagita.
Oo, oh, dalaginding.
Mga dalagita. Oo nga yung jackpot.
Nakuha yung jackpot. Ano yun eh, mga sino, mga sinorvey. Wala eh. Kumbaga sa ano, ang sagot mo eh, kung tama na sa ano eh, wala, wala pa sa, sa survey eh.
Tama na, wala lang sa survey.
Hmm.
Iba wala sa survey. Kaya,
Kailangan nasa survey ang ano eh.
may evidence. Mag-survey ka ng mga sandaang babae.
Wala nga eh. Yung dinudukot eh, wala nga eh. Sabi nung, nung babae eh, yung ano eh, masela na bahagi, dinudukot eh.
Si.
Kaya na, dinuduko, di ba?
Ano yan, June?
Oo. Tama yata yun. Yung dinudukot, dinudukot.
Eh,
Unang, unang ano, ang top natin, cellphone.
ha?
Cellphone.
Dinuduko? Oh, dinuduko sa bulsa eh.
Hmm, dinudukot.
Kaya dinudukot eh.
Yun ang...
Nasa utak mo, berde. <laughs>
Hindi, yung sagot ng babae.
Ano, berde sa utak eh.
Mase, eh, yung maselan ng parte daw, dinudukot daw.
Hindi ko nga dinudukot ang pita, di pa inaamoy pa, ano.
O, puwet.
Che.
Meron din sagot puwet.
Dinudukot ng puwet bago naamoy eh.
Di ba pong eight?
Mag, mag, ma, maganda panoorin yun yung kay Dingding na yun.
Pong eight.
Itong hit.
Pong eight.
Kaya lang, laging ano, lagi pag sinabing anong hayop ang apat ang paa, lagi may kabayo.
Che.
Hindi mo wala yun.
Hindi nawawala eh. Makakatulong sa hanap buhay, meron din, kabayo eh. Kahapon nga eh, man eh, namamlansya si baby.
No, wala kabayo.
<laughs> Sabi ko, teka muna, punta muna akong gawaan. Ah, bakit? Kukunin ko muna si Herman. <laughs> Hihiramin ko muna.
Kaya,
Nahihirapan kasi mamlansya ng ano, sa tana.
walang kabayo. Walang kabayo.
Oo, walang kabayo. Sabi ko, diyan ka muna, pupunta muna akong gawaan. Ah, bakit ka pupunta ng magawa? Ihiramin ko si Herman.
Kaya pala ako nasa bili.
<laughs> Namamlansya ka kahapon. Na gagamitin nga yung sutana. Eh, nahihirapan siya mamlansya. Wala raw kabayo. Sabi ko, uwi mo, punta muna akong gawaan. Bakit? Ihiramin ko muna si Herman. <laughs> Tawa po tayo eh. Nung sinabi ko, wala yan, tawa buwan na yan. Tawa ng tawa. Sabi ko, hindi, hindi pwede yun, nagalaw yun.
Che.
Siguro ano yun, mga bandang alas onse. Ah, mga alas diyes. Ang haba ng sutana ni Daniel eh.
Nasa krista.
Oo. Bibinyagan, bibinyagan nga sila ngayon, ano, sila Deden. Eh, oo, dyan sa atin.
Sa dulo. Sa dulo.
Oo. Diyan sa atin, dito. Dito sa simbahan natin. Kulay dilaw ang ano, ang dilaw na ano, hindi naman masyadong dilaw, pero dilaw na rin yan. Ang haba.
Si Deden.
Si Jeden.
Si, oo, oh, kasama si Deden. Yung uh, lola ni, yung lola, yung lola ni, ni Deden ang kasama nga ni, ano, nanay ni, ano, ni June.
Wala, naka-wheelchair na si Ate Teti.
Oo, wheelchair na, wala na. Ano na yun eh, ano na yung, yung kanyang puwit eh.
Nakapre na ba yan?
Hindi pa. Talagang ano na, ma, ano na yung ukana.
Bulok na.
Ha?
Bukag na.
Oo, bulok na. Kaya kung matulog si, si Ate Tessie, nakadapa. Wala na.
Ayaw pagamot.
Kaya nga, nando si, si Onald kay Lenlen eh.
Ano, ano pagamot?
Sasaglit kay Lenlen yun eh.
Isang ano lang yun eh.
Oo, sasaglit yun kay Lenlen.
Tawag ko tayo sa Kalura eh.
Ano, pagtawag nyo sa P G H eh, di okay na yun.
Wala mo klase ko si Owner eh.
Wala.
Yung mga
Bulok na eh. Pagka yung katabi mo si Ate Te, si Ate Tessie, nangangumi na.
bubulok na.
Oo, bulok na yung puwet, yung pinakapitan.
Ito na lang mabotelyo.
Naka-wheelchair na nga eh.
Ito na, nakita ko. Buti, kilala pa nga ako eh.
Kapag ka mga bandang alas singko, alas singko media, ano niya sa terrace. Aga mo, sabi sa akin gano'n. Sabi ko, oo. Eh wala nag-aalaga doon sa tatlong anak ni Dabi, kundi siya lang. Puro pasaway pa. Lalo yung, yung kasi edad ni, ni Nisa.
Yung sa akin maliit.
No, hindi, hindi man masyadong pasaway yun. Yung, yung kasi edad ni Nisa, Jud, Juday.
Sino? Duday.
Mm.
Ayoko pasamahin nila si...
Mm, yung pasaway.
Ayoko pasamahin doon si ano eh.
Si Dede, si Dede, ano lang si Dede, pagka yung may ano, yung merong simbahan, walang mag-asikaso sa kanya.
Ano?
Walang mag, ano, mag-intindi. Kaya si, si Ate Tessie mag-iintindi. Yun lang, yung si Duday, talagang kulit. Maano na eh, maano na eh, talandi na yung batang yun eh.
Ay, mga kinakasama si si
Lagi sa, lagi sa labas eh. Lagi na andun sa labas. Hindi mapahid na, no?
Ha? Ano?
Hindi.
Hindi man lang alam ko ang patong.
Oh, pantatlong pares lang to.
Kitang-kita eh.
Pantatlong pares nga lang to. Binibi, binibi,
Kitang-kita eh. Kasi yun yung pa.
Binibilang mo pa.
binibilang ko yan. Tat, tatlong pares lang.
Binibilang mo pa.
Nakakasampu ka na ah.
Wala, wala naman ako sa'yo sinasabi ko kasi. Wala naman ako sinasabi eh.
Tatlong pares.
Basta may, may patong.
Kaba-kaba pa. Lagi doon sa ano,
Eh, ah, sa mababaw na yun.
sa mababaw. Kulang ang ano, panguso.
May manipis na, may ano pa. May lupa pa.
Dahil kulang mo ano, panguso.
Ano eh? Ano eh?
Ikaw mo ka.
Buka?
Hmm.
Ano, ito sa akin, singkwenta buka. forty yun eh.
Ang dami oh.
Ang uso ko, forty ano.
Kulang ko sa maliit.
Wala na, okay.
Sa maliit.
Ha?
Sa maliit ko kukuha.
Ito sa maliit. Kunin mo yun sa'yo.
Kunin ko nga, kulang ang ano. Isa't kaba.
Wala?
Isa't kaba.
Baka nandiyan sa maliit na yan.
Isa't kaba kayo. Bawa. Maliit.